Magandang araw sa inyong lahat, mga giliw kong taga-subaybay, ang inyong lingkod, si Zhalir Jaila. Ngayong uh, araw na ito, ngayong episode natin na ito, may isa na naman akong tatalakayin at ito ay ayon sa request ng nakararami nating tagapanood. Ang title natin, Nakapaloob na Kapalaran sa bilang ng letra ng iyong pangalan. Bilang ng letra. Ito yung bilang ng letra, hindi po ito yung bawat numero sa letra ng iyong pangalan. Ito ay bilang ng letra. Halimbawa, ang pangalan mo ay sampu ang letra, so sampu lang yun. Ganun po. Ito, bibigyan ko kayo ng uh, kaalaman patungkol dito. Tuloy natin. May nagtanong sa akin. Minsan, natalakay ko raw ang tungkol sa swerteng dala ng unang letra ng pangalan. Sabi niya, baka naman pwede kong bigyan ng pansin kung may nakapaloob na swerte sa bilang ng letra ng kanilang pangalan. Kaya naman ngayon, bibigyan ko kayo ng kaalaman patungkol dito. Ano nga ba ang nakapaloob na kapalaran sa bilang ng letra ng iyong pangalan? Bago natin ito ipagpatuloy para mas maunawaan nyo, magbibigay ako ng isang halimbawa. Gagamitin kong sample ay ang akin mismong pangalan, Zhalir Jaila. Sana mabigyan ko raw ng pansin ang kahulugan ng kabuuang bilang sa kanilang pangalan. Kaya nga, sabi ko kanina, bibigyan ko ito ng halimbawa. Hindi raw ito tungkol sa numero na nakapaloob sa bawat letra. May mga nakapaloob kasing number sa bawat letra ng pangalan eh. Pero itong ating pag-uusapan ay yung bilang lang mismo ng bawat letra. Kung meron raw nakapaloob, nakapalaran patungkol dito, sana ito ay ating mapaksa. Dahil po sa marami ang humihiling, pag-usapan natin ito. Ilan ba ang letra ng kabuuan ng iyong pangalan?
Pabalikan ko lang, halim, halimbawa ko ang aking name na Zhalir Jaila. Kung mapapansin nyo, wala po akong middle name. Pero halos lahat po kayong nanonood ay may middle name, sigurado po. Kasama po yun sa bibilangin nyo. Pero kung wala kang middle name, yung first name at family name lamang. Gamitin natin halimbawa ang pangalan ko tulad ng aking nasabi, Zhalir Jaila. Ilan ba ang nakapaloob na letra sa aking pangalan? Gagamitin natin ang tinatawag na numerology sa pagtalakay natin ito. Sundan nyo ang aking gabay na ituturo. Sana po makuha nyo ang aking sample na sa ganoon ay mabigyan linaw ang nais nyong mabatid patungkol sa bilang ng letra ng inyong pangalan at kung ano ang nakapaloob, na kapalaran patungkol dito. Ito na po, Zhalir Jaila. Ilan ba ang letra ang nakapaloob dito? Bibilangin natin ang letra ng aking pangalan. Ito ay may bilang na labing isa. Labing isa. Ano ba ang ibig sabihin ng bilang ng letra ng aking pangalan kung ito ay labing, labing isa o eleven? Ito po ay tinatawag na master number. Kapag isa ka sa kabilang na master number, napakaswerteng bilang ng kabuuan ng pangalan. Ibig sabihin nito, malapit sa swerte at tagapaghatid ka ng kapayapaan sa kapwa at nagbibigay ng katatagan. Kung titingnan po ninyo, abay parang ganun po ang inyong lingkod. Huwag kayong matatawa, baka sabihin nyo binubuhat ko ang aking sariling bangko. Hindi po, sadyang nasa master number ang bilang ng aking name. Ano pa ba ang bilang na nakapaloob sa master number? Ito ay ang twenty-two at thirty-three. Isama na rin natin ang forty-four. Kaya kung nariyan kayo, aba swerte nyo, makakamit nyo ang swerte sa mga susunod na taon ng inyong buhay. Bagamat sa simula ay hindi ganon kaswerte. Pero kalaunan, unti-unti nyong makakamit ang tagumpay ng buhay na inyong pinapangarap. Ngayon, simulan natin ang pagbibilang ng inyong pangalan. Magbibigay akong muli ng isang sample. Halimbawa, ang pangalan mo naman ay Manuel Santos Cruz. Dito, dahil nga mayroong middle name yung binigay nating pangalan ay isasama natin yung middle name sa kanyang pangalan. Kaya nga, yung mga walang middle name ay huwag itong isasama. Ilan ba ang bilang ng pangalan ni Manuel Santos? Bilangin nga natin. Ilan ba ito? Ang Manuel ay may bilang na letra ng six o sais. Isunod naman natin yung Santos. Ang kanyang middle name may bilang rin na sais. No, anim din yung bilang. Isunod naman natin ang Cruz. Ito ay may bilang na apat o four. Ngayon, pagsama-samahin natin ang bilang ng kanyang pangalan. Ang Manuel ay six, ang Santos ay six, at ang Cruz ay four. Kunin natin ang total. Ganito ang mangyayari. six plus six plus four equals sixteen. Ang total. Pero gagawin natin ay ganito. Gagawin natin ang na single digit ito. Ang sixteen ay gagawin natin one plus six, kaya ito ay magiging seven. Ang total niyan. Ngayon, ang numerong nakapaloob sa bilang ng pangalan mo ay siyete o seven. Madali lang po, sana ito'y naunawaan nyo. Ano nga ba ang nakapaloob na kapalaran sa bilang ng letra na seven? Ang seven ay kumakatawan sa swerte, ngunit may daraanang mabibigat na pagsubok sa buhay. Ngayon, naibigay ko na ang sample, pwede nyo nang suriin ang inyong pangalan. Tandaan lang po natin, ang numerology ay may bilang lamang na one hanggang nine. At ang master number ay ang eleven, twenty-two, thirty-three at ganun din ang forty-four. Kaya kung mabibilang dyan ang inyong numerong pangalan, ikaw ay nakapaloob sa master number at napakaswerte mo. Ngayon, kung sakaling ang makuha mong bilang sa pangalan mo ay one, ikaw ay nakatalagang magtagumpay sa iyong buhay sa takdang panahon. Pwede kang maging maswerte sa negosyo o maging sa iyong karir. Pwede kang kilalanin sa mundong kinabibilangan mo, ngunit napakalapit mo sa aksidente. At ang mga desisyon mabibigat sa iyong buhay, kinakailangan pag-aralan. Dahil kung hindi, baka magkamali. Kaya mas madalas sa mga taong nakapaloob sa bilang na uno o one, maging maingat sa bawat desisyon at higit sa lahat, kinakailangan ng pag-iingat sa paglalakbay. Kaya kung sakaling nagnanais kayong gumamit ng talisman, gamitin nyo ang Testamentum Talisman. Ito ay makatutulong upang mailayo kayo sa kapahamakan o aksidente, ganun din sa mga maling desisyon ng inyong buhay. Tandaan, ikaw ay maswerte, Ikaw ay maswerte. Sino ba ang mga nasa numero uno o isa o one bilang ng pangalan? Halimbawa, ang letra ng pangalan mo ay nagtatapos sa bilang na ten, nineteen, o kaya ay fifty-five. Ikaw ay yung nasa uno. Bakit uno? Ganito po. Kung ikaw ay nasa ten, one plus zero equals one. Kung nasa nine naman, one plus nine equals ten. Siyempre, kukunin natin sing-, single digit, one plus zero equals one. Kung ikaw naman ay fifty-five, ganun rin ang magiging guide mo. five plus five equals ten. Siyempre, single digit ang hanap natin, one plus zero equals one. Sana naunawaan nyo ang aking paliwanag. Yung mga susunod na numero, halos ganun din ang inyo namang gagawing pagtukoy sa bilang. Pumunta naman tayo sa number two. Kung kabilang ka sa may bilang na two sa letra ng pangalan mo, sinasabi na dadaan, dadaan ka sa mga pagsubok sa buhay. Pero hindi masasabing malas, tandaan nyo na hindi masasabing malas. Bagkus mala, marami lang trial na daraanan. Pero lahat yung malalagpasan mo at sa dulo ng mga pagsubok doon naman magsisimulang makuha mo ang swerte. Kaya huwag kang panghihinaan ng loob. Kadalasan, ang mga tao na ito ay sinuswerte pagtungtong nila sa thirty years old paitaas. Sino-sino ba ang mga nasa numero two ng pangalan? Kapag ikaw ay may total na twenty at kapag inad mo yan, lalabas na two. Tingnan yung halimbawa ang tinukoy ko kanina. Halimbawa, kung ikaw naman ay may bilang na twenty, ganito ang mangyayari. two plus zero equals two. Ngayon, sana po naunawaan nyo, may mga una na akong sample sa gawing itaas. Ganun lamang po ang inyong susundan. Ngayon, kung ikaw naman ay kabilang sa letra ng pangalan na three o tres, sinasabi na napakaswerte mo rin. Mas madalas kayo ay nagtatagumpay sa ibang bansa o sa ibang lugar. Kadalasan, sila hindi magtatagumpay sa kanilang sariling bayan o lugar. Mas madalas, sa ibang bayan sila nabibigyan ng pagkakataon at talaga namang sineswerte. May swerte rin sila sa pagninegosyo. Pero madalas, inuulan sila ng problema sa panahong sila ay tumutungtong na sa edad na forty years old. Pero, Makakayanan din naman nila. Sa panahong yan, kinakailangan nila ang pag-ingatan ang kanilang kalusugan. Narito naman ang sample ng kanilang letra. Kung ang pangalan mo ay nagtatapos sa thirty, twelve at twenty-one, o kapag inad mo ay magiging three. Kabilang ka sa tres. Tingnan na lamang ang mga nauna kong ginawang sample para higit mong maunawaan. Ngayon, puntahan naman natin ang bilang na pangalan mo ay four o four. Ito yung mga tao na madalas dumadaan rin sa pagsubok sa buhay. Kadalasan, sangkot ang pamilya o kamag-anakan sa trial na pagdadaanan. Pero swerte ay madali rin namang mayayakap. Lalo kung kaya nilang dalhin ang problema, yung mga problema dumarating. Kapag nagawa nila yon, tiyak na malalagpasan nila ang anumang pagsubok at ang kapalit ay swerte. Ito yung mga kabilang na sa four ay ang four, thirteen o kaya thirty-one. Sila yung mga numero four, sample three, one, three plus one equals four. Sundan lang yung guide na tinuro ko sa unang bahagi. Ngayon, puntahan naman natin ang numero o bilang na five. Napakaswerte mo, lalo na kung sa abroad ka magtatrabaho o sa ibang lugar o ibang bansa. Maswerte ka sa iyong career, okay ka rin sa pagninegosyo, kaya lamang kinakailangang maging maingat kapag dumarating na ang last quarter ng taon. Bawat taon ito ah, dahil posibleng may mga pagsubok na darating sa iyo. Kailangan na ayusin ang anumang trial sa buhay. Dahil kung hindi mo agad maayos, magpapatuloy yan nang magpapatuloy hanggang sa ikabagsak mo. Pero kung maayos mo, asahang darating ang swerte at ang pagsubok ay mapipigilan. Yung tagumpay sa buhay, siguradong iyong makakamtan. Yung mga nasa bilang na five o five, bilang din dito ang may bilang ng letra sa pangalan na fourteen, twenty-three, thirty-two at forty-one. Para naman sa mga letrang anim o sais ang pangalan, maswerte rin sila, pero madalas na masangkot sa iskandalo, malapit sa mga scammer, kaya ingat-ingat. Kinakailangan maging maingat. Dahil kung magpapahamak sa mga maling tao na nakakasama ay ikababagsak mo. Kaya suriin ang mga nakakasama. Iwasan din ang mga tao na mapagsamantala. Pagdating sa usaping pag-ibig, pumili ng nararapat na karelasyon. Dahil malamang sa malamang kung di tama ang makakarelasyon, maghihiwalay lang kayo.
Ang mga kabilang sa sais ay six, fifteen at fifty-one. Sundan ang sample natin na aking tinukoy sa gawing itaas. Punta naman tayo sa numero seven, twenty-five at sixteen. Kung nasa bilang na yan ang letra ng pangalan mo, ah, alamin natin kung ano ang ibig sabihin niya. Sinasabi na kayo ang mga tao na daraan sa mabibigat na pagsubok sa buhay, na halos hindi mo makayanan. Ngunit dapat na ito ay labanan, sapagkat sa dulo ng mga problema ay nagpapakita naman ng sunod-sunod na swerte sa buhay. Kaya ang payo dyan, anumang pagsubok, labanan. Dahil sa dulo ng pagsubok, nako, malulula ka sa sunod-sunod na swerteng darating sa iyo. Puntahan naman natin yung bilang ng iyong pangalan na nasa eight, seventeen at twenty-six. Kung kabilang ka dyan, aba napakaswerte mo. Sinasabi na ikaw ay kabilang sa mga tao na pwedeng makamit ang swerte sa lahat ng panahon. Ngunit kinakailangan lamang na ingatan ang kalusugan. Dahil kung magpapabaya ka sa iyong katawan, inaabuso mo sa bisyo o iba pang makakasira sa sarili mong, sa sarili mo, ang kalusugan mo, mababawi ang swerte, no? Yung kalusugan mo ang babawi ng swerte mo kapag nagpabaya ka. Pwedeng maging malalim na pagsubok at ang swerte ay mawawala, kaya ingatan ang sarili at ang kalusugan. Para naman sa mga bilang ng pangalan na, na ang total ay nine o nine, sila yung eighteen at twenty-seven. O iba pa, kapag inad mo ay lalabas na nine. Sinasabi na maswerte ka rin naman sa buong taon ng iyong buhay. Ngunit lagi may paalala na sa bawat huling bahagi ng taon ay kinakailangan mong maging maingat sa aksidente at ganoon rin sa bawat desisyon. Dahil kung maling desisyon ay pwedeng ipakabagsak mo. So yan po, yung master number, ulitin ko, yan po yung eleven, twenty-two, thirty-three at forty-four. Kaya kung na-add nyo, natapat kayo sa forty-four o eleven, twenty-two, thirty-three at forty-four, pabilang kayo sa master number na ibig sabihin napakaswerte ninyo. Nabanggit ko sa dakong unahan ng artikulong ito. Sana po uh, nakapagbigay ako ng linaw doon sa nagtatanong sa akin o doon sa marami nagtatanong sa akin. No? Uh, may mga schedule po pala tayo ng Punsoy. Sa yung mga Metro Manila, pwede naman po kayo magpa-schedule ng Huwebes at Martes. Pwede rin naman sa ibang araw kung sakaling wala akong schedule sa ibang lugar. Ano po? So yan po, mag, may schedule din tayong nakaantabay dyan sa, siyempre sa Davao City, medyo talaga kinancel ko muna. Dahil kinakailangan ko muna mag-stay sa Metro Manila sapagkat may mga inaayos pa rin po tayong problema dito. At uh, may naka-schedule din tayo sa Dipolog, sa Dipolog City, at ganoon din may nagpaanyaya sa atin sa Gawing Bicol. Pero yan po ay mga tentative pa lamang. So hindi pa ano po, wala pa akong binibigay na schedule kasi nga po eh uh, meron pa po akong inaasikaso dito sa Metro Manila. Pero pagkatapos na po yan, sigurado po ang itutuloy natin yung mga schedule natin dyan. Partikular yung mga nabanggit ko, Davao, Cebu, Dipolog, at uh, ganoon din sa part ng Bicol. Ano po? So yan po. Uh, paumanhin kung hindi po ako nakapag-live uh, nitong mga nagdaang araw. Pero pagka nakasingit po ng oras, tayo po ay nagla-live naman. Sa ngayon po, uh, paumanhin kung video muna o hindi tayo nakapag-live. Pero salamat po at tinatangkilik nyo pa rin naman ang mga video ang aking tinutukoy. Itong aking uh, mga tinatalakay ay isang patnubay, no, isang kaalaman upang mabuksan natin ang pintuan ng swerte. Pero lagi nyo tandaan, ang swerte ang nagbabasbas niyan ay ating Panginoon Diyos. Ang mga binabanggit nating charm o mga, mga gabay na ito ay isang patnubay o isa lamang uh, pag, pagtukoy upang mabuksan ang pintuan ng inyong swerte. Pero ang basbas ng langit, kailangan pa rin natin, kaya kinakailangan natin manalig sa kapangyarihan ng Panginoon Diyos at siyempre, laging magdasal na sa ganon maibigay ang basbas ng swerte sa atin. So, yan po. Uh, yung po mga nagnanais sa magkaroon ng Energizer Magnetic Pendant, meron po yan. So, meron pa po tayo Energizer Magnetic Pendant. Yung mga nagpapasalamat patungkol doon sa napakagandang kaganapan sa kanilang katawan nung gumamit sila ng Energizer Magnetic Power Pendant, napakarami po. Yung isang kababayan natin na balikbayan na dumaan sa atin itong nagdaang araw, sabi niya galing siya sa sa Australia at doon siya, doon ko pinadala yung order niya, Energizer Magnetic Power Pendant. Sila raw mag-asawa ay talagang madalas uh, nangihina ang pangangatawan, pero nung makuha na nila yung Energizer ay talaga namang uh, parang talagang bumalik yung sigla nila, no? So kung dati-dati hirap sila maglakad, pero ngayon ay okay na. Uh, kamakailan po ay personal na nag, uh, pumunta sa ating tanggapan nitong mag-asawa na ito dahil sila ay nagbalikbayan. Yung uh, yung uh, isa namang businessman na nakapagpapunsoy sa atin, labis-labis na nagpapasalamat, taga Taga saan ba itong ating ano? Eh, ayon sa kanya, siya ay taga Dumaguete, no? Matagal na tayo hindi nagawa niya sa Dumaguete, pero sabi niya, siya yung nakapagpapunsoy dyan sa Dumaguete noong nakaraang taon at talaga namang buhay na buhay ang kanyang negosyo. Matapos natin itong maipunsoy, gumanda ang takbo ng kanyang negosyo, gumanda ang pasok ng kanyang income. Doon naman sa isang misis na naghahangad na mabalik ang kanyang mister, kaya daw siya humiling sa atin ng Leola Mamor Love Charm. So ginawa niya, sinundan niya yung ritual at ay, bumalik nga ang kanyang asawa matapos ang dalawang buwan at humingi ito ng tawad. Yun din gumamit na Aogiri, nagpapasalamat dahil yung kailingan niya makapag-abroad, uh, kasi Aogiri, wishing charm, hiniling niya kasi ilang beses na siya nag-apply papuntang ibang bansa para sa trabaho ay hindi siya natatanggap. Ngunit nung gamitin niya yung Aogiri charm at humiling siya na matanggap siya sa trabaho, ay uh, wala pang isang buwan doon sa pinag-apply niya, pinatawag na siya. At ngayon nga, nakatakda na daw siyang lumipad patungong Canada. So yan po. So yan po ang uh, ating talakayin ngayong uh, araw na ito. Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, ang lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadaling ka sa magandang biyaya. Subscribe lang! Click nyo lang yan. Thank you.